Pindutin mo yung bank transfer dito sa baba. BDO Unibank 3898. Then continue. Transaction fee na 15 pesos. Done. Good evening guys. Paano tayo magta-transfer ng pera gamit yung Maya dito papunta sa BDO, no? Tuturo ko sa inyo guys, very simple lang to. Ang wallet balance ko ay 2974. So magta-transfer ako ng 29 papunta sa aking BDO account. Then ang unang mong gagawin ay kunin yung bank transfer. Makikita mo yung bank transfer dito. Yan, makikita mo yan. Click mo lang yan. Tapos hanapin mo yung BDO, yan. Click mo lang yan. Pagkatapos yung account number and yung account name, yan. Pag pinasok mo na yung account name mo dito, then i-click mo yung continue dito. Pagka-click mo yung continue, magche-check balance ka na saan yung BDO online banking. So, start na tayo. So, i-click mo lang tong bank transfer. Then, punta ka sa may BDO Unibank INC. Hindi sa BDO Network Bank. Yan, pindutin mo lang to. Then, yung amount, type natin yung 29. Then, yung purpose natin, yung payment. Then, yung account number, 000 960 1938 193898 00960 193898. Then, yung name ko. Yan. May space siya. Sundan pa natin yung space. Then, name ko. Then, continue. Then, yung amount, confirmation, 29, transaction fee is 15 pesos. Then, transfer now. Then, i-verify mo pa natin yung one-time PIN na po natin. Then, verify. Then, done. Then, yung balance natin, naging 59 na siya. Ayan. And susunod ay magdo-double check ako ng aking BDO online banking ngayon. So, i-check po natin yung kung naipasok na natin yung ano natin, yung pera natin sa ating BDO account. BDO online natin. Okay. Then, login.
So, naging 3136 na ang pera ko dito sa aking BDO Kabayan Saving Account. So, i-transfer na natin yung 29. Tingnan po natin yung mga transaction. Nandito yung mga transaction ko. Transaction history. Yan. 82, 1,000, 2,000, 150. Ito yung mga notification sa aking account. Maraming salamat guys.